Anji Salvacion, nagsasayang lang daw ng panahon sa mga taga subaybay nanood ng breadwinner event sa kung saan mang lugar na ito, hindi ko po alam. Basta ang alam dito, nako, Anji, ayusin mo daw pagkanta kasi sabi dito, tignan, Anji, nagsayang ng kuryente, ganun. Narito po ang dahilan kung bakit nagsayang daw ito ng kuryente. Lakas daw na kasi daw ng kapit kay Jogi, kung kaya kahit hindi maganda ang singer ay hindi daw ito iniinda kahit hindi magandang kumanta daw. Sayang talaga Mars, buwak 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 ang sabi niya. Bayad naman ni Miss Hannah Dixon at CLK ang kuryente kaya okay lang daw. Dapat kumaldag na lang siya, sabi naman ng isa pa. Sabi ng isa, ang daming ganap sa movie promotions ni Meme Vice. Diyos ko, kung sino-sino po ang bitbit ni Vice Ganda sa kanyang mga mall shows at sa mga provinces po. Kasama dyan ang, syempre, ang Big Four ni Big Brother at kasama na rin ang ibang pili-piling artista. At isa na nga dito si Anji Salvacion, mga guys. Grabe ka sa nakshi kong maganda, lagot ka kay Ninong Jugi, sabi ni Lady Hannah Dixon. Sabi naman ni Swifty as Fog, ba't ba nila pinipilit yan? Hindi daw magaling. Sino ba backer nito? Lakas masyado, sabi ni Yoli Marfori. Hala, sino ba backer nito? Lakas masyado. What futs me? Bahaha, hayop ka. Muntik na siyang mapasabay-sabay. Bakit ganun? Grabe ka naman daw for me. Hindi naman daw, sabi ni Reg. Okay lang naman daw ang performance ni Anji. Sa roar talaga ako natawa. Roar. Yung sa dulo yata yun, guys. Pero dami mong time pansinin siya, sabi naman ni Lumon. Kasi nga po, syempre, hindi mo pwedeng iba siya ng walang pruweba. Kung kaya, ipinost niya ang video ng isang Anji Salvacion. Maisa pa sumusunod sa yapak is Fyang din daw po. Hindi raw magaling kumanta si Fyang, sabi naman ni Quasimodo. Hindi raw magaling sa kantahan si Fyang, kung kaya't hindi deserve mabigyan ng mga break si Fyang at si Anji, sabi ni Quasimodo. Alam mo, super negatrona, grabe ka, sabi dito. Silver Moore, sabi, kala ko nagpagamot na yan ng tililing. Mukhang basbas ata ang kailangan, sabi ni Silver Moore at MDH, sandali, MDWH09876 po yan na account. Sabi naman ni Sino siya? Sambar Jare. Sino kaya yung dummy account na nagbabagsak sa kanya ng milyones para manalo sa PBB? Ang kalat ni ate. To never forget, si kinanta niya sa It's Showtime, nagmukhang dolphin. Kasi nga daw ang squeak ni Anji Salvacion ay hindi nila carry. Sa madlang people naman sabi niya, duling na tapos wala pang talent. My God. Sabi niya, oh, and Bobby, sabi niya naman dito, from Olivia Rodrigo and Showtime to Moira Breadwinner Show, hay nako, di pa sinukuan to. Ayan, hindi niya kinaya ang powers, earth, earth, earth. Sabi naman ni Good Samaritans, I hope you guys enjoy Crew, Crew, Crew. Nakabig naman, Nakabig naman ni Bakla asa padulo after niya mag-spoken poetry sa umpisa, pero hingal na hingal si Bakla. Madalas talaga siya din gumagawa ng ikakaba niya. Bet nga siguro talaga songs ni Mori kahit which siya bet song. Ano kaya yun? May iba namang kanta na gaya or na kaya niya. Bakit kasi pinapahirapan ang sarili kung hindi kaya daw, bakit kinanta niya pa? Sabi naman ni R. Summer, si Anji Salvacion ang nagpapatunay na di lahat ng artista may talent. Kailangan lang favorite ni Joki. Yun ang sabi ni R. Summer. Feeling siguro ni Anji Salvacion magaling siya kumanta. Aba, grabe na yun ha. Sabi naman ni Billy, ala, ayaw pa kasing sukuan ng ABS-CBN. Duh. Sabi niya, eh. Yan ang sabi ni Billy. Sabi ni Miladria Pino, ganyan ang ABS. Di rin pala magaling kumilatis kung sino magaling at di dapat pasikatin. Sabi niya yan. Mr. Carlo Katigbak, sahaha, parang sabog lang. Okay, o diba? So narito po ang performance na yan para kayo na po mismo ang magbigay ng inyong kuro-kuro about this song. Sabi kasi ni Anima Christopher Min, nagsayang daw ng kuryente ang isang Anji Salvacion. Let's go and watch this, mga kaibigan.
Aking
Off you go.
Alam mo na agad na mayroong himala. Natuto ako na magtakong at ka na sa pagsuot ng bestidang pula. Di ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot na bigla. Sino mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y tibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababa ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtaman sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay.
Yun. Parang okay naman guys. Wala namang nakitang mali doon. Parang okay naman yung rendition ng kanta. Or siguro dahil hindi ko masyadong alam ang kinanta niya or dahil hindi ko masyadong naririnig yan sa mga pinapakinggan kong mga kanta kasi ibang pong genre. Hindi po itong genre na kinanta ni Anji Salvacion. Kung kaya wala po akong masabi kundi hindi ko po alam kung totoo ang sinasabi nila na nagsayang lang daw po ng kuryente ang isang Anji Salvacion. This is Alexander Lexter Jules. Yan po ang latest on Anji Salvacion sa mga oras na ito. Alexander Lexter Jules. Tuloy. Damay pa si Fyang. Pakinggan nga natin si Fyang kung totoong si Anji Salvacion ay parang si Fyang din. Let's go. Ay, sandali. Sandali, nilagyan kasi nila ng ibang background kung kaya hindi ko marinig ang isang Fyang na kumanta, mga kaibigan. Should we find one video about Fyang singing a song at alamin kung si Fyang ba ay kapareha ni Anji Salvacion na parang hindi pwede isalang sa kantahan kasi ang sabi ng iba ay hindi daw po marunong, I mean, walang talent sa pagkanta. So dahil dyan, hahanapin natin ang isang Fyang na kumakanta sa isang mall show para sa inyong lahat. And for you to judge, tama ba ang sinabi ng mga nag-comment na si Fyang ay hindi kagalingan sa pagkanta? Yes.
Naiinip, nayayamot sa bawat saglit. Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay na wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap? At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti
Sa mga labi, di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Kakabalisa na mood, wag naman sana. Umuwi ka na, baby. Hindi na ako sanay na wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap? At tanging ikaw lang ang pumapa.
Pinakinggan ko po at wala po akong masabi. Kaya kayo na lang magsabi, totoo nga ba na si Fyang at si Anji Salvacion ay hindi pwede sa kantahan dahil hindi raw po maganda at magaling kumanta? Kayo na po ang magbigay ng inyong judgment. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat.